Ahas na may paa natagpuan at nahuli sa Paoay, Ilocos Norte. Ito ay nakuhanan pa ng video. Makapanindig balahibong paghuli sa dambuhalang ahas sa ilalim ng tulay, nahuli rin sa kamera. Kienn Nation, sa video na ito ay tampok ang mga kakaiba at mga kahanga-hangang mga ahas na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng ating mundo. Alamin ang buong kwento dito sa channel kung saan ang kaalaman ay siksik at nag-uumapaw.
Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Kamakailan lamang, isang viral video ng dambuhalang ahas ang nagtrending sa Facebook. Makikita ang higanteng ahas na ito na hinuli gamit ang isang trap sa ilalim ng isang tulay. Base sa mga taong nagsasalita sa video na ito, nahuli ito sa bansang Indonesia. Ang nahuling ahas ay isang uri ng python na isa sa pinakamalaking species ng sawa sa buong mundo. Panoorin ang actual video footage na ito. Noong December 2012, habang nagbubuhol o nagtatali ng mga dayami ang isang magsasaka sa kanyang bukirin sa Paoay, Ilocos Norte, isang ahas ang nakatawag sa kanyang atensyon. Kagad niya itong hinuli sa isiping baka makatuklaw pa ito ng ibang tao. Laking gulat ng magsasaka dahil ang nakita niya palang ahas ay mayroon palang dalawang paa. Paliwanag ng mga veterinaryo, posibleng nagkaroon naman ng abnormality ang ahas habang nabubuo ito sa itlog. Bihira lamang ang mga ganitong pangyayari, subalit may naitampok na rin tayo na isang ahas na nahuli naman sa Isabela na nagtataglay rin ng mga paa. Kienn Nation, narito ang video footage ng ahas na may mga paa na nahuli sa Paoay, Ilocos Norte.
Sa isa pa nating video footage mga kaibigan, makikita ang isang ahas na nahuli ng mga kabataang Pinoy way back 2013 at nai-upload pa nga ito sa YouTube. Ang ahas na ito ay mayroon ding mga paa. Base sa description ng video, nahuli raw ang ahas na ito sa Opol, isang bayan sa Misamis Oriental. Narito ang naturang video footage. Back in 2009, isa pang ahas ang napag-usapan din at nakaabot pa nga ito sa mga mainstream media sa bansang China. Siguro, pamilyar na kayo sa larawan na aking ipapakita. Iisipin mo talaga na edited lamang to. Yan din ang aking naisip nung una ko tong nakita. Pero, abangan nyo kaibigan dahil ang larawan na ito ay may iba pa palang anggulo at base nga sa kwento ng may bahay na si Duan Chungshu mula sa Suining, Southwest China. Nagising siya sa ingay ng tila ba may nagkukutkot sa kanilang pader. Laking gulat niya na makita niya ang ahas na ito. Sa takot nga niya ay kaagad niya itong binato at kaagad namang namatay ang pobreng ahas. Walang video footage na kalakip ang viral na larawan na ito, subalit may iba pang larawan na sinasabing magpapatotoo na ang nahuling ahas na ito sa China ay mayroon talagang mga paa. Kienn Nation, narito pa ang ibang larawan ng ahas na may paa na nahuli sa China.
Isang ahas ang di umano'y nakuhanan ng larawan ng isang netizens na taga Maynila at nai-upload ito sa Facebook. Ayon kay Karen Barroso Bello, ang babae nakakita sa ahas na may mga paa. Ang ahas ay natagpuan umano sa Pangasinan. Ang mga ahas sa ating panahon ay mga gumagapang na reptiles, pero napatunayan base sa mga natagpuang fossils na ang mga ninuno ng mga ahas ngayon ay mayroon talagang mga paa. Isa pang kaso ng ahas na may mga paa ang nai-report sa ABS-CBN program na Umagang Kay Ganda noong January 2015. Nahuli ito ni Norberto Gambol Jr. Ang ahas na ito ay nagmula sa Mallig, Isabela.
Sinabi niya sa interview na inakala niyang tali lamang ito, subalit ahas pala, kaya agad niya itong pinatay. Itatapon na sana nila ang ahas nang makitang may mga paa pala ang hayop na ito. May mga nagsasabing may dala daw itong swerte. Ang iba naman ay nagbiro na baka kamag-anak ito ng mga dragon. Ang isang matandang babae naman ay natatakot na baka magdala ito ng kamalasan sa kanilang lugar. Ayon naman sa forestry experts, maaaring ito ay bunga lamang ng genetic mutation. Hindi lang malinaw kung ang ahas na nakuha sa Pangasinan at sa Isabela ay iisa dahil limitado lamang ang detalye tungkol dito.
Isang kakaibang ahas na may apat na paa ang di umano'y nahuli at nakuhanan pa ng video sa bayan ng Tanza sa lalawigan ng Cavite. Sa viral na video sa TikTok, makikita ang mga kalalakihan na pinagkakaguluhan at kinukuhanan ng video ang isang maliit na kulay itim na isang ahas na may apat na mga paa. Makailang beses na hinawakan at ibinaba sa isang notebook ang ahas na ito upang ipakita sa video footage. Sinabi pa nga ng isa sa mga lalaki na kumukuha ng video na hindi raw edited ang hayop na ipinapakita nila. Kaagad na nakakuha ng atensyon ng maraming mga netizens ang video na ito sa iba't ibang social media platform. Panoorin ang video footage na ito.
Sintro mo.
Oo.
Legit.
Legit. Oh, tara, tara. Ano yan? Tawag dito. Teka, hindi ko makita ulo.
Lapag mo kasi.
Hindi edited yan. Malambot. Oh. Malambot.
Confirm.
Oh, malambot pa. Oh.
Lotion na.
Oh, malambot.
Alisin mo kami mo to. Yan, para.
Ahas na may paa.
Video mo, para Kasi
Ayaw nga pala.
Alam nyo ba na ayon sa mga mananaliksik at sa mga eksperto na noong unang panahon ay sinasabing may mga paa na talaga ang ilang species ng mga ahas. Nag-evolve lamang ang mga ahas na ito sa ating panahon at naalis o natanggal ang kanilang mga paa, pero base sa mga fossils na nadiskubre ng mga mananaliksik million years ago, ang mga ninuno ng ahas ay nakakapaglakad gamit ang apat na mga paa nito. Ito pa nga ang isang kakatuwang ahas na nahuli rin sa Pilipinas. Ang ahas na may dalawang ulo na nahuli sa bayan ng San Enrique sa Negros Occidental. Back in 2019, nahuli ng isang residente ng San Enrique ang isang bronze-back tree snake na may dalawang ulo. Kaagad naman itong itinurn over sa Community Environment and Natural Resources Office sa Bago City upang mas mapangalagaan ito ng maayos. Narito ang actual video footage ng ahas na nahuli sa San Enrique, Negros Occidental.
Minsan, may mga bagay o pangyayaring talagang mahirap paniwalaan o hindi rin maipaliwanag. Pero sa kaso ng mga kakaibang ahas na ito, may paliwanag man ang siyensya o wala. Kahit naman siguro sa tao ay nangyayari na rin ang mga ganitong bagay. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. Hanggang sa mga susunod na video, maraming maraming salamat po sa inyong panonood at sa patuloy na pagsuporta, Kienn Nation.